Tinangkilik ng mga Novo Ecijano ang Kadiwa ng Pangulo na ginanap sa lobby area ng Provincial Capitol nitong July 22, 2024. Lumahok ang mga kooperatiba sa lalawigan upang ipagmalaki ang mga produktong Novo Ecijano sa mga consumer. Hindi magkamayaw ang mga empleyado ng Provincial Government of Nueva Ecija o PGNE sa pamili ng sari-saring paninda sa Kadiwa ng Pangulo. Si Armida Torres mula sa tanggapan ng Provincial Health Office ay makailang beses nang bumalik upang makumpleto ang pang-ulam ng kanyang pamilya. Ayon kay Torres, ang mga bilihin ay mas mura kaysa presyo ng Sangitan Market sa lungsod ng Cabanatuan.
Maganda po ang Kadiwa ng Pangulo, nakakatipid po ang mga empleyado sa gobyerno. Nakakabili po kami ng murang mga ulam, gulay. Sana po magtuloy-tuloy po ito dahil napakaganda at napakalaking tulong po sa aming mga empleyado.
Si Maria Gabriela Isabel Bernardez ng DILG Nueva Ecija ay natutuwa sa mga magsasaka at mga micro, small, medium enterprises sector na nabibigyan ng pagkakataon upang lumahok sa Kadiwa ng Pangulo. Sinabi ni Bernardez na malaking tulong ito sa mga magsasaka at negosyante na nais ipagmalaki ang kanilang mga produkto sa mga mamamayan.
Ang Kadiwa po ng Pangulo ay isang magandang avenue para sa ating mga local farmers, local SMEs, na magbigay ng oportunidad sa kanila para maibenta yung kanilang mga produkto. At the same time, mai-showcase nila ito sa mga tao sa murang halaga.
Ang mga intern ng DILG mula sa CLSU ay namangha sa mga produktong itinitinda sa Kadiwa ng Pangulo.
Balak ko po sanang bumili po ng mga like po ito, yung mga gulay po, kasi po mura po yung mga bilihin dito.
Actually po, as someone na kauna-unahang beses kong pumunta sa Kadiwa, nagulat po ako na hindi lang pala mga pagkain, kundi mga crops din yung pwedeng ibenta rito. And bukod po sa mga produkto nila, na-highlight din po talaga kung yung mga creativity ng mga kapwa nating Novo Ecijano na katuwang or kasama dito sa programang ito.
Ang mga kooperatiba na lumahok sa Kadiwa ng Pangulo ay ang Divina Pastora MPC, NE Swine Raisers, New Magilas MPC, Ava Handicrafts, Cabico Farm, Tugatog FA, Mango Growers, Lower Farmers Association, MCDC Pantabangan, Aji Foods Products, Nampicuan Agri Co-op, Nefedco, Pasita Agriculture Co-op, Survivor SLP at Maunlad na Pinas Agriculture Co-op. Matatandaan sa taong kasalukuyan ay tatlong beses nang naisagawa ang Kadiwa ng Pangulo sa PGNE. Candy Gonzalez nag-uulat para sa DWNE Teleradyong inyong kakampi.